Naiintindihan ni Lira yon. Malamang nabigla lang siya dun sa timing ng pagsabi natin sa kanya.
Oo, maiintindihan niya. Dahil mahal niya ako. Pipilitin niyang intindihin yon. Pero sa loob-loob niya, alam ko, iniisip niya na mali ang ginagawa natin. At ayokong mag-isip siya ng ganun tungkol sa akin.
Zeny, alam mo naman kung gaano kita kamahal.
Pero kasal ka pa. Hindi pa annulled ang kasal mo. At hanggat hindi nangyayari yun, mali ang relasyon natin.
Ang ibig mo ba sabihin, Zeny, pagkatapos ng lahat ng ginawa ko, pagkatapos ng lahat ng mga sakripisyo ko, tatalikuran mo na ako ngayon?
Leo, hindi. Hindi ganun.
Yan o.
Ang gusto ko sana, kung magiging tayo, kung ipagpapatuloy natin ang relasyon natin na ito, gusto ko mag-umpisa tayo sa tama. Gusto ko, gusto ko maging tama ang relasyon na ito. Leo,
Yeah. Naintindihan kita, Zeny. Naintindihan kita.
salamat.
Zeny, sana lang maipangako mo sa akin na kapag napawalang bisa na yung kasal namin ni Roxanne, ay magsisimula tayo ulit. Bubuo tayo uli ng pamilya natin.
Pamilya?
Vanessa.
Nasaan ako dyan sa plano niyong yan, Dad? Si Mami, saan siya pupulutin pag bumuo kayo ng